Na natin, wag na, na, na nating patagalin, ano, para hindi na mag-antay sa ating uh, linya si COMELEC Chairman George Garcia.
Oh, mhm. Mm.
Good morning, Chairman Garcia.
Magandang umaga po, Ma'am Tuesday, Sir Christian, sa ating mga kababayan, magandang linggo ng umaga rin po.
Ayan.
Morning, Chair.
Alam mo, Christian, itong si Chairman ang isa sa pinakaabala.
Mhm. Mm.
Ngayon, mag, actually, hindi lang ngayon.
Natutulog pa ba si chairman?
Last year pa. Kaya nga, alam mo naman, pati weekend, buhay na buhay si Chairman.
<laughs> Lahat ng oras sa tawagan, eh, sumasagot.
Eh, Chairman, yung Friday, nagsimula na yung local campaign.
Mhm.
Unahin muna natin siguro, no? Hingi tayo ng latest sa kanilang mga, mayroon silang Oplan Baklas, mayroon silang monitoring sa mga local campaign.
Mhm, mhm. Mhm. Yes. Mhm.
So, an- may mga untoward incident ba kayong na, na, na itatala na so far sa ilang araw ng pagsisimula nitong local campaign, Chairman Garcia, sir?
Mm.
Ah, Ma'am Tuesday, Sir Christian, so far naman po, nagiging maayos ang ating pangangampanya sa lokal. Wala naman pong uh, kaguluhan na tayong namomonitor o nare-report sa atin.
Mhm. Mhm.
Bagamat merong ilang lugar, lalo na nung Friday, na istorbo yung traffic. Dahil nga sa siyempre, pagka madami kasing lumalabas ng sasakyan, supporters uh, na nagwe-welcome sa kanilang mga sinusuportahan na kandidato, nagta-traffic talaga, nakaistorbo sa ilan nating mga kababayan.
Mm. Mm.
Kaya nga po, Ma'am Tuesday, Sir Christian, ang pakiusap natin sa ating mga kandidato, sana naman planuhin mabuti yung kanilang gagawin na uh, pag tumotorcade. At the same time, sana mas, opo, masigurado lang na magiging maayos po yung kanilang hanay para hindi nakakaistorbo sa traffic.
Yeah.
Dahil alam natin,
Ah, eh,
Mhm.
pumapasok ang mga kababayan natin sa kanilang trabaho o kung hindi naman, pumapasok sa mga paaralan yung mga estudyante natin.
yun na nga. Well, allowed na ba this early ng campaign uh, period nila yung nagtatayo ng entablado sa kalsada?
Mm, malalaking stage.
Kasi meron ako nakita. May nakita na ako mga ganon, Chairman.
Oo, oo. Mhm.
Alam niyo po yung pagtatayo ng mga entablado sa karsada, uh, pwede naman po talaga yan dahil yan ay campaigning. Kaya lang, yung pag-regulate po kasi doon sa mismong paggamit ng kalsada o espasyo sa
Mhm.
Mm-mm.
isang barangay ay uh, call po yan ng barangay o ng
Hmm.
Mm.
L G U dahil kumukuha po dyan ng permit. Ang ating nga pong pakiusap sa ating mga barangay, bagamat sila ay allowed na mag, uh, magsuporta sa isang kandidato
Mm-mm.
Mhm.
o sabihin na natin sumama sa kampanya, eh pero dapat po pare-parehas ang treatment. Hindi lamang sa kanilang sinusuportahan, kung
Mm-mm.
Hmm.
hindi yung mga gamit uh, ng ating pong mga barangay, pwede rin maipagamit sa mga hindi nila kakampi.
Mhm. Oo. Chair, oo, sa mga unang araw ng, ah, kampanya para sa mga lokal na posisyon, may mga natanggap ba tayong reports o mga paglabag nito dahil, ah, sila ay tinuturing na nating mga kandidato?
Ah, ganun pala yun, ano?
So far po, wala naman. Yung mga iba namimigay ng t-shirt, candy, naghahagis. Sinabi na po natin na pinapayagan natin ng t-shirt, uh, bowler, cups at iba pang mga maliliit na
Mhm.
Mhm.
item. Wala naman po so far naghahagis ng electric fan o kaya naman naghagis.
Mhm. <laughs> Baka may tamaan, masakit yun.
<laughs> Wala so far naman. <laughs> So far naman po walang ganun. Pero siyempre, minomonitor pa rin natin, lalo na Ma'am Tuesday, Sir Christian, yung abuse of state resources.
Mhm. Hmm.
Ah, sinasabi natin, okay yung pagdidistribute ng ayuda, pero dapat walang politiko o kandidato during the distribution.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Yun. Eh, eh, nabanggit nyo na yan, yung pamimigay kanyo ng kung ano-ano, ah, na maliliit lang na ina-allowed ng ah, batas.
Mhm, mhm. Hmm.
Eh ito, papaano nyo masisiguro yung, yung gamit ba ng online payment, yung mga kung saan pinapadaan yung pera o yung, yung e-wallet, ganyan.
Yung e-wallet.
May sistema ba dito, Chairman, na ipinatutupad kayo para matiyak na hindi election related yung mga pumapasok dyan sa mga online payment system na yan?
Ma'am Tuesday, Sir Christian, napakaganda po nangyari sapagkat ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay nag-issue mismo ng isang kalatas. Address po ito sa lahat ng bangko at sa lahat ng online platform na pwede mapadalhan na sinasabi nila, winawarning yan, na hindi dapat nagpapagamit ang kanilang platform sa mga ganyang klaseng pagpapadala na pwede maging basehan ng vote buying.
Mm-hmm.
In fact, yung mga platform din sa pangunguna na ng halimbawa po GCash ay nagdeklara na rin uh, na sila ay tatanggap lamang ng limited na pagpapadala, lalo na po sa panahon ng campaign period.
Mm-hmm.
Alam niyo po, Ma'am Tuesday, Sir Christian, sa ating karanasan sa kasaysayan, hindi ka pa pa magpapadala ng pera ngayon ng ganito kaaga sapagkat bali, mababaliwala ang pagpapadala na may issue ng vote buying dalawa hanggang tatlong araw bago mag-eleksyon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sayang eh, no? Mm-hmm. Yun ang kasagsagan eh, no?
Opo, dahil doon medyo kahit paano, maaalala ka ng mga uh, botante kapag ganito kaaga kasi, nako, eh, masasayang dahil
Yan. Mm-hmm.
Mhm.
siyempre may mga papasok pang ibang kandidato na pwede rin ika nga eh, magbigay daw na mas malaki sa binigay ninyo.
Ayun, mhm, mhm.
Yun. Eh, an- magkano ba ang limit na dapat pinapadala as per Bangko Sentral?
Ay, ang alam niyo po, kami ang nag-set ng limit. Ang sabi namin sa isang araw, dapat eh, hindi siya hihigit ng limang libo at naka-breakdown.
Oo. Mm.
Alam niyo, pag bin-breakdown yan, tapos eh, tigda dalawampu halimbawa, oh, alam natin na that will be used for purposes of vote buying.
So, pare-pareho. Mhm.
Mm-hmm.
Okay lang kung isang bagsak na limang libo, wala naman siguro basta mamimili ng limang libo sa
Mhm.
Mm-mm.
ganitong panahon. So okay lang po yun.
Mm-mm.
Pero yung naka-breakdown ng uh, tigta dalawang daang piso halimbawa o tigta tatlong daan, ayan, pwede nang pagdudahan yan ng vote buying.
Mhm. Pero Chair, what will happen doon sa makatatanggap o doon sa nagpadala pag may mga ganitong, ah, insidente?
Kaagad po yung i-report sa atin ng mga platform at pagkatapos po ay mag-i-initiate kami ng presumption ng vote buying. Kaya nga yung mga mauutusan sa ganyan, medyo mag-iingat kayo Dahil yung principal nyo maaari maligtas, pero kayo, kayo po ang mahuhuli sa issue ng vote buying.
Mhm. Na ganun pala yun. Ano ba ang ano diyan, may parusa ba diyan o papaano ba, kakasuhan ba sila?
Mhm. Tsaka vote nagbigay at tumanggap.
Oo.
Yun po, tama po kayo. Ang vote buying kasi ay uh, hindi lamang yung namimili ang, ang liable kung hindi yung binibilihan.
Mhm.
And therefore, uh, kaya po mag-iingat yung mga botante natin at siyempre yung mga nagpapabigay o nagpapadala dahil sila po ay liable. Isa hanggang anim na taon na pagkakakulong po yan.
Uy, tagal pala nun 'no, mabigat yun.
Mahaba-haba. Mhm.
Mm. Kaya lang m- m- madali bang mapatunayan yung ganyan, Chairman, o mahirap din?
Mahirap po, Ma'am Tuesday. Yun ang dahilan kung bakit sa bago nating guidelines, ang ginawa namin kahit walang batas pa, ay nagawa kami ng tinatawag na presumptions. Kaya hindi naman po bawal yun.
Mhm.
Wala naman nagpapasabi, nagsasabi na batas
Mhm.
Mm.
na bawal gawin namin ng COMELEC yun. Halimbawa po, ang isang tao may daladalang indelible ink isang araw bago mag-eleksyon, nahuli siya, may kasamang mga election paraphernalia, ah, ipipresume namin na engage sa vote buying.
Mhm.
May daladalang uh, cuticle remover.
Mhm.
Tapos may mga election paraphernalia, may pera pa, ipipresume namin na engage sa vote buying. Sa harapan ng bahay niya o sa loob ng bahay, yung isang kandidato namimigay ng mga supot-supot na ganito, dalawang araw bago mag-eleksyon, ipipresume namin na engage sa vote buying at napakadami pang presumption.
Mhm. Hmm.
Yan po ay mas mapapadali yung aming problema sa issue ng prosecution.
Mhm.
Hmm. Eh, ta- ta- tawag nito, ah, halimbawa, ah, yung isang kandidato, eh, hindi naman dun sa bahay niya ginagawa yung mga ganyang mga, ah, aktibidad.
Malamang. Mhm.
Eh, hindi, kumbaga, labas ng bahay niya, sa ibang lugar.
Mhm.
May mga style pa nga, Ma'am Tuesday, yung mga sinasabi niyo sa labas ng bahay, nasa isang lugar o isang compound, ang sinasabi nila, yun daw po ay pagtitrain ng mga watcher.
Mm.
Hmm.
Yun. Mm, mm.
Isipin niyo, isa, isang buwan pa lang nagtitrain na ng watcher. So yun lagi, araw-araw may training ng watchers, may napakagagaling ng watchers na yan.
<laughs> At napakaraming watcher.
Dalawang linggo na nagtitrain pa ng watchers. Napakadaming watchers, samantalang ang watcher na allowed lamang ay dalawa bawat isang presinto, relyebo pa.
Hmm,
Mhm.
So, yan po mismo, pwede kami mag-presume na may, may, na-engage sila sa vote buying.
hmm.
Mhm.
Ayun.
Oo, oo.
Ah, ikaw, Christian.
Yeah. Chair, um, ah, be- before kami pumunta dun sa violence, syempre pag uh, eleksyon, nandyan lagi usapin ng violence. May update na ba tayo dun sa mga lugar na tinututukoy natin para maging red category?
Yung po mga areas na yan, yung mga tauhan namin, binigyan po namin ng tigda dalawa muna na security personnel dahil nga sa nangyari ng isang araw na ang
Mhm.
Mhm.
isa naming tauhan ay pinaslang kasama yung kanyang asawa. Kahit paano ang deklarasyon ng iba, kami po ang sabi namin yan ay election related.
Mm. Mhm.
Sapagkat sa panahon na ito na kapag ka ang namamatay, napapaslang, nasasaktan, ay local COMELEC namin, ay wala po ibang konklusyon ng dapat kung hindi yan ay election-related violence.
Mm.
Kung kaya naman yung mga areas na yan, ay pinag-iisipan na namin na ilagay under COMELEC control upang mas maging epektibo ang aming pong pagpapatupad ng ating mga patakaran at batas.
Mhm.
At at the same time, nagdagdag po kami ng mga puwersa doon sa thirty-six red category areas.
Mhm.
At the same time din po ay uh, nagdagdag kami ng mga checkpoint upang yung masawata natin yung loose firearms at siyempre yung ating pong pakiusap sa P N P na dapat eh, mawala ang private armed groups sa ating bansa.
Mm. Ma- um, ay, itong thirty-six red category areas na sinasabi nyo, saan ba karamihan yan?
Mhm.
Luzon, Visayas, Mindanao?
Sa Bangsamoro po yan.
Bangsamoro.
Bangsamoro po yan, sa, uh, po, lalo po sa may bandang area ng Maguindanao.
Bangsamoro.
At
Mhm.
Mhm.
in fact, yung nangyari pong pagpaslang ay nangyari po sa Datu Odin Sinsuat, dyan po yan sa Maguindanao area.
Mhm. Mhm.
Mm.
As we speak, uh, Chair, meron na ba tayong updated uh, na data uh, kung ilan na yung naitala nating uh, election-related incidents?
Kumpara naman po noong two thousand nineteen at two thousand twenty-two elections, talaga namang mas mababa talaga ito, or more or less mga twenty-seven pa lamang na election-related violence ang ating naitatala mula po October hanggang ngayong araw na ito.
Mhm. Mhm.
But then again, ang P N P po ay patuloy na nag-update ng kanila pong datos upang maipadala sa COMELEC at makita natin kung saan ba talaga may pagtaas ng bilang ng election-related violence.
Mhm. Ah, mayroon inaasahan naman natin, Chairman, pagka talaga panahon ng eleksyon, hindi naiiwasan, may mga ganito na election-related incidents and violence. Pwede bang magpatupad ang COMELEC ng ah, mga preempted, ah, preemptive actions or precautionary measures para maiwasan na magkaroon ng ganitong mga insidente?
Tama po kayo, Ma'am Tuesday, ang ginagawa po natin yung sa pamamagitan po ng ating mga checkpoint, yan po, isang preemptive action yan. At the same time, yung pag-ikot-ikot ng mga foot soldiers, kasama ang P N P at A F P, magkasama na po sila nag-iikot doon sa mga lugar na medyo minomonitor natin pwede magkaroon ng karahasan.
Mhm. Mhm.
Kaya lang, ayaw po natin gawing masyadong uh, parang, parang tensyonado na sitwasyon.
Mhm.
Baka po kasi matakot yung mga kababayan natin sa area, yung mga nangangalakal o yung mga nagnenegosyo ay baka rin po sa halip na magnenegosyo ay hindi na matuloy.
Mm. Mm.
So uh, minamanage po natin yan sapagkat ang uh, gusto natin, gawin pa rin normal ang sitwasyon doon sa area.
Mm. Parang calibrated, ganon.
Tama po kayo, Ma'am Tuesday, dahil po, again, ito po'y mag-i-election, isang araw lamang ang halalan, pero hindi dapat ginugulo ang buhay ng mga kababayan natin.
Right, tama naman.
Mhm.
Ah, halimbawa, ikaw isang negosyante, kung makikita mo naman yung paligid mo, yung napakaraming pulis, may mga sundalo, oo, parang, parang nakakapag-discourage ng ano yun eh, ng tao.
Mhm. Exactly. Tensyonado. Oo, ng tao kasi may takot.
May takot, oo.
Mhm, mhm.
Eh, eh, ga- sa ganitong mga insidente ba, Chairman, sa kasaysayan ng mga eleksyon natin dito sa bansa at sa ngayon na eleksyon natin, may mga napapanagot ba dito na mga politiko sa mga ganitong kaso para ma-disqualify sila sa pagtakbo?
Mhm.
Naku, una muna yung election-related violence, yes, yes po, madami na po tayo na-prosecute, na ipakulong dyan. Ang pinaka-effective po talaga na deterrence ay dapat po malaman ng lahat na kapag kami ginawa silang krimen patungkol sa halalan, dapat may immediate arrest at the same time prosecution.
Hmm.
Kinakailangan mabilisan din ang katarungan sapagkat pag nagtatagal yan o wala at man lang tayo na-aresto o napapaaresto, hindi po pinapaniwalaan ng sambayanan.
Yan.
Katulad halimbawa niyan, opo, sasabihin Ma'am Tuesday, Sir Christian, ng mga kababayan natin doon sa area, eh, COMELEC na nga ang Pinas lang eh.
Ayun nga po.
Paano pa kami?
Mhm.
Doon siyempre may takot po sila.
Mm.
Kinakailangan mapakita natin na yung batas natin kaya nating maipatupad.
Ayan.
Doon naman po sa
Mhm.
Ayan.
issue ng mga vote buying at saka po siyempre yung paggamit ng state resources, noong mga nakakaraang panahon, maaaring hindi po ganun kabigat ang pagpapatupad nito.
Mm.
Pero ngayon po, yan po yung commitment ng inyong COMELEC. I-report nyo lang po sa amin, kahit po hindi siya panumpaan,
Mhm.
Mm.
kami na po ang gagawa ng paraan, mag-iimbestiga at magpa-file ng kaso.
Hmm.
Nitong nakaraan lamang, kami po may dinisqualify na governor at saka po asawa niya sa may bandang region ng uh, Bicol.
Mhm.
At the same time, meron din po dito sa Region three na gobernador.
Mhm.
Ito po'y sinuportahan ng Korte Suprema. Sabi ng Korte Suprema, tama po ang COMELEC.
Yun.
Kaya po mas lumalakas ang loob namin ngayon na magpatupad ng batas lalo na sa issue ng vote buying o paggamit ng pondo o, o resources ng pamahalaan.
Mhm. Mhm.
Ayan. Yun ang kailangang makita ng tao, yung swift action.
Yes. Mhm. Tsaka na may ginagawa, may napaparusahan.
Oo, para yes, para hindi mawala ba yung kanilang, ah, ah, pagtitiwala doon sa ating mga nasa kinauukulan, ano po?
Mhm. Yeah. Mhm.
Alam niyo po, Ma'am Tuesday, Sir Christian, sapat na lang na ngayon, nagtatanong muna yung mga politiko, pwede ba kami mamigay nito?
Mhm.
Pwede ba kami gumawa nito?
Mhm.
Pwede ba natin lagyan niya ng campaign material sa area na yan?
Mhm.
Mm.
The fact na nagtatanong ang marami, ibig sabihin, nararamdaman nila na baka sila rin mismo mapag-initan ng COMELEC
Mhm.
Yes.
and therefore sila rin ang madidisqualify o makakasuhan.
Yeah. They're cautious.
Hmm, oo.
Oh, pero Che, nabanggit niyo yung vote buying.
Hmm.
Meron din namang mga nangingikil.
Ayan, katulad ng?
Oo, na nga may mga kailangan ng permit to campaign fee.
Permit to campaign fee, Chairman, yung C P P N P A.
Oo.
Sa, pero in fairness, sabi ni Christian, Chairman, sabi ng N T F L C A C, wala na raw masaksaksihan na ganyan ngayong eleksyon na to dahil mahina na raw ang puwersa ng C P P N P A dahil sa pagkawala ng mga pangunahing leader nila.
Mhm. Mhm.
Ito ba'y makukumpirma nyo na wala na ngang mga ganitong incidents ng, ah, permit to campaign ng mga C P P N P A?
Ganitong incidents.
In fairness po, base sa report ng ating mga local COMELEC, syempre mas madami rin sila mga marites, chismis o impormasyon <laughs> sa bawat area. Wala naman po na silang namomonitor ng mga permit to campaign, lalo na po sa mga ilang rebeldeng grupo.
Mm.
So maaari po may katotohanan yung binabanggit po ng ating ahensya ng pamahalaan na yan. Pero siyempre, ang problema talaga din, hindi naman yung mga ganyan na nanghihingi. Ang problema natin, yung mga nagdi-distribute ng ayuda, Wala nga sila sa, sa mismong uh, di araw ng distribution, ay yung mga binibigay naman, halimbawa, doon sa mga kababayan natin ay kulang o binabawasan paglalabas na sila doon sa actual na distribution.
Mm. Mhm. Naku.
Dapat nare-report sa atin yung ganyan. Dapat limang libo ang bibigay sa mga kababayan natin mahihirap.
Mm.
Mm.
Tapos paglalabas na lang, eh, merong, ay, parang mer- meron doon na stop over doon sa
Tat- tatlong libo na lang.
Nabubukulan.
isang area at kinukuha yung dalawang libo, tatlong libo na lang ang matitira.
Naku naman. Ayan na nga ang sinasabi natin.
Mhm.
Ay, eh, kaso walang nagrereklamo, Chairman.
Meron na pong na-monitor noong nakaraang twenty twenty-two elections at yun ang
Mhm.
Mhm.
dahilan kung bakit po nagkaroon ng hearing pagdinig dyan sa uh, Senado. Sana nga may ma-report sa atin na ganyan sapagkat alam nyo, mas nakakapuot po yun eh.
Mhm.
Yung bang sila na nga ang gumagawa ng listahan, sila ang nagsasubmit, at pagkatapos ay paglalabas pa ng mga tao doon sa actual na lugar ng distribution,
Mm.
Mhm.
may nagbabawas. Eh hindi mo naman pwede hindi ibigay dahil parang ang dating, sila ang dahilan sa paggagawa ng listahan, o kaya naman tinatakot yung mga kababayan natin, yung mga perang yan ngayon na pinagsama-sama, yan ang gagamitin na pambibili naman doon sa mga ibang botante.
Mm. Mhm. Naku naman, ang dami talagang ano 'no, hocus-pocus.
Hmm, oo. <laughs>
<chuckles> Ngayong mga panahon na ito ng ah, eleksyon.
Oo. Oo, Chairman, last two points uh, from my end. Um, tapos na tayo dun sa printing ng balota, tapos na tayo dun sa printing ng uh, voter information sheet.
Mhm.
Um, ilang porsyento ng handa ang COMELEC para sa eleksyon? And then uh, follow up, dahil nagkaroon ng lindol sa Thailand at Myanmar, apektado ba yung preparasyon natin para sa online voting o yung pagboto ng ating mga kababayan dyan sa mga bansa na yan?
Mhm.
Ah, una po muna, tungkol po doon sa inyong uh, naitanong, more or less ninety to ninety-five percent. Yan lagi ang binabanggit ko para naman ng COMELEC ay medyo laging ginaganahan na tayo ay uh, nasa rurok na ng ating preparasyon para sa darating na halalan.
Mhm. Mm.
Kaya lang, siyempre madami pa rin tayo ng mga dapat asikasuhin, gusot na dapat ayusin, at may mga kinokondak pa tayo ng iba pang mga test, halimbawa, bago po ma-deploy talaga yung mga kagamitan natin.
Mm.
Pero tama po kayo, at least po yung balota no March fifteen, natapos na po natin lahat na maimprenta yan, kahit paano na-solve na yung fifty percent ng aming problema.
Yun.
Ang susunod na lang problema, paano ma-deploy sa buong Pilipinas ang lahat ng mga balota na yan.
Mm.
Kasama na rin po yung Voters Information Sheet na four pages na i-distribute natin sa uh, bawat isa ng mga botante natin upang alam nila paano bumoto, sino mga kandidato, saan sila boboto na barangay hall o kaya barangay uh, elementary school.
Mhm. Mhm. Yan.
Kasama na rin po yung pagboto uh, doon sa presinto. Doon po sa mga kababayan natin na nasa abroad, Sir Christian, wag po sila mag-alala sapagkat
Mhm.
Mhm.
hindi po ba meron nga tayo ipapatupad na internet voting na kung saan makakaboto sila sa pamamagitan ng cellphone, laptops, iPad lamang.
Mhm.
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 Sana nga po hindi naapektuhan yung ating pong uh, magiging pagboto later sa ating po mga kababayan dyan po sa Myanmar.
Mhm.
So yan po, bibigyan namin kayo ng update tungkol sa bagay na yan. Pero yan po yung kagandahan na hindi na sila pupunta sa embahada o konsulada para lamang makaboto kung hindi gamit lang yung mga device na aking nabanggit.
Yes, mm. Mhm.
Mhm.
Sana naman hindi affected yung kanilang internet connection, 'di ba?
Yeah, ayun nga eh.
Doon sa nangyaring lindol na 'yan.
Opo, at uh, siyempre po kung sakasakali mang naapektuhan ang ating pong remedy dyan, magpadala na lamang ng machine na kung saan sa halip na mga internet ang gagamitin, yung machine na lang natin para lang kahit paano hindi po madisenfranchise ang
Mm-mm.
Mhm.
mga kababayan natin sa lugar na naapektuhan.
Yes. At mayroon namang available na machine for that, Chairman.
So Chair, mali Oo.
May, apo, meron po, meron po, meron po tayong excess na machines.
Very good.
In fact, sa buong mundo, meron pong labing pitong bansa o post na hindi po pumapayag kasi ipagamit ang kanilang internet
Mm-hmm.
Mhm.
services ng mga bansang yan tulad ng
Mm.
Mhm.
China at Russia.
Mm-hmm.
So
Magpapadala po tayo ng mga makina.
So Chair, if hindi feasible ang internet voting sa Myanmar and Thailand by ah, time ng ah, election na month o ah, weeks, ah, magpapadala na lang tayo ng machine muna.
Yun.
Tama po kayo, Sir Christian, at ngayong linggo ito, hintayin po natin ang report ng ating pong embahada o konsulada doon po sa area kung ano ba ang sitwasyon po nila. Bagamat alam natin, ang hirap sigurado ng communication doon papunta sa labas uh, ng bansa dahil nga sa nasirang mga infrastruktura dahil nga po sa lindol.
Mm-mm. Ayun. With that, Chairman, siguro makikibalita kami tungkol dyan sa bagay na yan sa pag nakakuha na kayo ng reports na galing dyan sa embassy natin dyan sa Thailand at saka Myanmar.
Mhm, mhm.
Maraming salamat, Chairman,
Thank you, Chair.
Yes po, yes po.
sa oras po ninyo.
Maraming salamat po, Ma'am Tuesday, Sir Christian. Mabuhay po kayo. Salamat po.
Thank you po. Mga kapuso, ang nakausap po natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Oras!
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.